Naya na nga guys, it's end our pool swimming dito sa Bauang, La Union. Ito po ang scenery paggabi. Ayan, tahimik, konti nang nakapark dahil ang karamihan dyan ay nakabook in dyan sa hotel na yan dito sa Bauang, La Union. Ayan ang preparation ng ating pag-alis at lilipat tayo sa ating pinagbukan kung saan tayo matutulog ngayong gabi, ngayong sa Black Sabbath o Saturday Sabbath, Sabado. Ayan, pagsasarakan dito lang yan. Ayan po ang area ng mga cottage at sa dulo ang nakita ninyong swimming pool. At doon ang mga detour na wala ang pag-check-ininan pero pwedeng kumain at may ka-table ka pa. Yan na yung scenery dito sa hotel na to.
Pa, ako na lang kaya. Or, sige, mabilis lang naman. Pakawits dire-diretso.
Yung nakantayan namin.
Hindi, sa four five hotel tayo.
Hindi, iba.
Ay.
Iba, iba ang way. Papuntang sa
Ayan, sila na ang mag-guide kung saan tayo matutulog. Ayan na nga at lalabas na tayo dito sa daanang isang linya lamang ang pwede. Kaya kung may nakasalubong tayo, bahala ka kung gigilid ka. Ayan na nga, lumabas na tayo. Ya, ah, ah,
Sa four five.
Ayan ang labasan sa Toyota ng La Union. At papunta na dito sa main road. Ayan. Ayan na nga, ah, maghanap muna tayo ng ating pagkagasolinahan. So, dito pala tayo pupunta sa daan ng San Juan, Bauang, La Union. Sana makakita tayo ng uh, gas. Gas station ni Gas Belgas. Oh, ayan na nga, naghahanap tayo ng gas. Gas station ni Gas Gas Belgas na malapit sa forty-five Hotel ng La Union. So, ayan na nga, at natapos na tayo magpagas dito sa La Union. Ngayon, ating puntahan ang hotel kung saan tayo nakabook na ang hotel ay forty-five, forty-five Hotel dito sa side natin sa kanan sa La Union. Welcome to City Hardware of La Union. Ayan na nga yung hotel sa right side natin. Doon tayo papasok sa parking area. Ngunit, saan ba dito ang entrance ng hotel? Ayun o, yung may pumasok.
na Rebo rin, Rebo ulit na red. Dito tayo, yan, dyan tayo matutulog. Kaso, ngunit sapagkat datapwa, full yata ang paradahan. Kailangan nating makihilera dito sa kanang, kanang side para makalabas yung nakapark sa loob. Oo nga, tama ka nga. Kailangan lumabas ang mga old na nakapark. Yan. Yan na nga. At aatras tayo. Saan na ang ating pupuntahan? Yan na nga. Ayan na nga ang puno na may ilaw habang ang iba'y naghihintay sa amin. Ito ang parking area. Nga, so atin uling panoorin ang kapaligiran ng parking area na to na ang ganda-ganda sa gabi. Okay, let's go to the hotel room. So yan na nga, papasok na tayo dito sa kainan ng hotel. At magmuni-muni tayo. Hulala, dami na bread dito. Nang ayan na nga ang main entrance. Oo naman, siya pa. Ayan ang entrance. Yan na nga ang hotel natin dito sa forty-five. Sino nandiyan? Sa room na to. Welcome.
Dito si Mama at Daddy. Dito sila.
Saan ka?
Welcome to the hotel.
Dito kayo, Mama.
Dito tayo matutulog.
Dito kayo, Mama, Daddy. May T V.
Yan.
Dito kami. Dito tayo.
Yan ang room.
Gusto mo?
So wide, so wild, so wide at malamig ang
Sa kanila, be? Pwede naman tatlo dito, be. Si Ate Siyang at saka Si Aiden dun sa
Aircon.
Patingin.
So yan na nga. Say hi! Hi, hi, hi!
Later.
Dito sa ating room.
We'll go to our room.
forty-five Hotel.
May ano, may wifi. Pero kailangan ng password.
Ngayon naman, ating tunghayan ang pangalawang pagtutulugan na room for hire dito sa forty-five Hotel. Ayun na nga yung mga bread, guys. So sweet. So sweet. So sweet. So yan, nakalabas na ulit tayo dito sa parking area na kung saan ay may malapit na swimming pool na kanilang pagtutulugan. Ayan, at may pa-fountain pa sa parking area na to. Yan o. Ang ganda-ganda. Ano yan, Eden? Ayan na nga ang resort o swimming pool dito sa may forty-five Hotel. Ayan. Ayun na yung pool. Ating silipin ang lawak ng swimming pool.
Tara, tiya. Pwede na, sige, go po.
Yan. So ganda-ganda. So beauty, beautiful. Dalawa pa ang kanyang swimming pool. There you are. So huge. At may slide. Eden, may slide. Oh, Eden, may slide. Ayan na nga. May pa-slide pa. Dito pala ang maganda. Pag mag-overnight, malapit ang tulugan. At malapit. So ito na nga guys, ang kanilang pangalawang room na pagtutulugan. So ganda-ganda. So beautiful. At higit sa lahat, malapit sa swimming pool.
Okay, so ikutin natin ang Hotel forty-five kung ano ang meron doon sa dulo. Yan, cottage din lang pala. Cottage, inuman, at wala na. Doon tayo sa kabila. Ang magandang swimming pool. Yan, ang fish pond. At may konting golf ata dito. Yan. Ang golf or hindi pala. Isa lang siyang plastic na Bermuda. At meron pa uling swimming pool dito. Pero mayroong I think beach dun sa kabilang side. Hulala, kaganda ere dito. Ayan, doon. So, ito na nga uli yung swimming pool sa main na tulugan. I think this is for the kids. There, may pa-slide pa. So, ganda-ganda. Kaso, yung tubig ay may halong gamot. Amoy na amoy yung gamot.
Hold up.